Sinong mag-aakala na ang lumang bahay na ito sa barangay ng Tabuating, bayan ng San Leonardo ay may itinatago na nakakawindang na kagandahan? Yan ang aming natuklasan na panigurado pag inyong natagpuan ay nanaisin nyong balik-balikan. Panigurado mabibighani kayo sa mga disenyo ng restaurant na ito. At ang mga pagkain ay hindi lang basta putahing Pinoy dahil karamihan dito ay may impluwensya ng Chinese. Ito yung mga pagkain na hindi mo pagsisisihan ng iyong ibabayad. Isama mo pa ang mga espesyal na kape na sabi nga nila ay tinimplahan ng pagmamahal. Tara na! Let's taste the best dito sa Teranches. Laban na! Panibagong araw, panibagong tuklas. Nakarating nga sa amin ng balita na dito raw sa barangay ng Tabuating sa bayan ng San Leonardo, lalawigan pa rin ng Nueva Ecija, ay may isang restaurant na idinisenyo sa magkakasintahan, magbabarkada at magkakapamilya. Mga antik o sinaunang kagamitan ang konsepto ng restaurant na ito. Sa aming pagdating ay binigyan na kami kaagad ng malamig na tubig. Agad-agad naman sa aming ipinakita ang kanilang menu at laking gulat namin dahil hindi ganun kamahalan ang mga pagkain. Kumpleto sila dito, may kambing, may gulay, may pork, may beef at seafood. Meron ding mga inihaw, may noodles at marami pang iba. At kung mahilig ka nga sa mga Chinese foods, available din dito. Malinis at maaliwalas itong Teranches. Ito ay idinisenyo para sa pamilya, gayon din sa mga magbabarkada. Kaya kung kayo ay naghahanap ng lugar kung saan makakapag-usap kayo ng maayos, bagay na bagay sa inyo itong Teranches. Napakadali lang matagpuan dahil searchable ito sa map. Para nga pala sa inyong kaalaman, ang Teranches ay bukas sa publiko mula alas nuwebe ng umaga at sila ay nagtatagal hanggang alas nuwebe ng gabi. At sa loob nga ng mga oras na yan ay nakahanda ang pamunuan sa kahit na anong pagkain na gusto nyong kainin. At eto nga raw ang maipapangako nila sa inyo. Ang mga pagkain ay hindi lang sa itsura masarap, hindi lang daw sa vlog marami, dahil gusto nila na babalik kayo. Gayon din sa kanilang mga kape na espesyal ang lahat ng ginagamit dahil espesyal kayo. Kaya sa mga mahihilig sa kape dyan, yung mga mahihilig tumambay, welcome na welcome po kayo sa Teranches. Wi-Fi zone na rin kaya hindi kayo maiinip. At heto na, titikman na natin ang kanilang masasarap na pagkain. Grabe, sarap na sarap nga ako sa kanilang Chinese killer beef. Heto nga si Allen dahil siya ay mahilig sa gulay, hindi pinalagpas ang Chinese style chop suey. Si Fredo naman ay sarap na sarap sa creamy pork mushroom. The best nga raw ito dahil napaka-creamy. Ang mangboy nyo naman ay sarap na sarap sa chicken manchurian. Grabe, ayaw ng araw niyang tigilan.
<laughs> Kaya kayo mga Lods, kung madadaan kayo dito sa Barangay Tabuating sa bayan ng San Leonardo, highway lang matatagpuan ang Taranches.
Sa ay
Ayain na ang kasintahan, kaibigan at pamilya. At dito na kayo mag-food trip. Ito po muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur.
sa
Ngalan ng mga sisiw na si Mang Boy, si Fredo, si Allen at si Spencer.
kami
Kami po ay patuloy na naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang mga pagkaing Novo Ecijano.
ma.
Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!